Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Nawawala ang mga documents ng mga pulis na may kaso. Nako po, paano nila ngayon ito makakasuhan? Paano nila maimbestigahan itong pulis na may mga kaso kung nawala ang mga folder na content nga nito, ang mga document at detalye ng kanilang mga kaso? Sino kaya ang nagsasabotahe diyan sa main office ng Philippine National Police? Ibig sabihin, may gumagawa ng anomalya sa loob, mga kababayan po natin. Paano nila ito maresolba? At sinabi mismo ng pamunuan ng Philippine National Police na may 5% umano na iskalawag sa kanilang hanay. Naku po, may mga opisyal pa, mga kababayan po natin.
Ganito inilarawan ni Philippine National Police Chief, Police General Benjamin Acorda Jr. ang napaulat na pagkawala ng ilang case folder ng ilang pulis na may kinasasangkutang kaso.
Alarming yun. Because if you see, part of our focus agenda is integrity enhancement. And kasama siya is cleansing natin and imposing the right penalty. If there are things that affects this number 3 item natin sa five focus agenda, we will give special attention to that.
Bunsod nito, pinatitingnan na ni General Acorda sa mga regional directors kung may ganitong insidente sa kanilang nasasakupan. Posible kasi aniyang hindi lamang sa National Capital Region Police Office o NCRPO ito nangyayari. Kasama sa dapat mabatid ay kung naipatutupad o naigagawad ang mga parusang ipinapataw sa mga pulis na may kaso upang hindi na manatili ang mga ito sa serbisyo.
Naku po, nakakabahala po yan. Ang balita na po yan, mga kababayan po natin. Ibig sabihin, may gumagawa para itong mga pulis eskalawag, sindikato at may mga kaso ay hindi maparusahan. Ngayon, paano mo maimbestigahan yan kung nawala yung mga folder, nandun lahat yung mga documents, mga reklamo laban sa kanila. Eh kung wala yon, paano yon? Okay lang kung may kopya sa computer. So ito, mga kababayan po natin, patunay na talagang marami pa ring bulok na mga pulis sa ngayon. So hindi pa rin talaga malinis. So kahit pa may mga general na, mga opisyal na na tinanggal na nga dahil doon sa courtesy resignation ni Secretary Abalos ng DILG. Pero tingnan niyo, mga kababayan po natin, sadyang mahirap talaga linisin ang departamento rin ng kapulisan, lalong-lalo na yung mga sindikato, eh, yung mga opisyal mismo. So ngayon, napakalaking challenge ito ano kay General Acorda na bago siya magretiro o bago niya lisanin itong Philippine National Police ngayong March, ay kung malilinis niya ba itong kanyang pinamumunuan ngayon na Philippine National Police. Dahil sa ngayon, marami pa rin talagang pulis na nakabinbin ang kanilang kaso. May mga nasibak na, may mga nasuspindi na, nalipat na ng kanilang location, pero sadyang marami pa nga umano, mga kababayan po natin.
Encouraging all other regions to review and check on their system or in their records kung may mga similar incidents.
Kasabay nito ay nagbabala rin ang opisyal na mananagot ang sinumang tauhan na nagtatago o nagpapabaya sa mga case folder ng mga pulis na mayroong kaso.
If there are evidence that would somehow state that there are negligence on the part of these record holders, yung supposedly mag-iingat ang mga records at sa kanila nangyari and there's negligence, definitely there will be sanctions that can be imposed.
Noong Biyernes, isiniwalat ni National Capital Region Police Office Director, Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. ang pagkakatuklas niya ng mga nawawalang case folder ng ilang pulis na mayroong kaso sa NCRPO, maging ang hindi agad pagsiserve ng parusa sa mga ito.
I commend the efforts of NCRPO because discipline is very important, and I'm happy na tuloy-tuloy pa rin yung effort niya in weeding out NCRPO scalawags. It's sad to note that there are some police officers that are involved in drugs, nag-positive. But what I want to emphasize is that we are active in pursuing this internal cleansing and we are not letting up in running after them.
Samantala, kinumpirma din ni General Acorda na inalis na nila sa serbisyo si Police Lieutenant Colonel Mark Julio Abong matapos niyang pirmahan ang dismissal order nito noon pang December 18, 2023.
So ngayon, buti naman sinibak itong pulis na ito, si Abong, mga kababayan po natin, ano, itong si Police Colonel Mark Abong. Kasi itong pulis na ito ay nagwala nga, mga kababayan po natin, at may mga kinasangkutan pang kaso ito. So tama lang na sinibak ito at dapat lang, mga kababayan po natin, na makulong din ang mga ganitong klaseng pulis at hindi na madamay yung mga mabubuting pulis, mga kababayan po natin. Sa totoo lang, maganda naman talaga ngayon ang pamumuno ni General Acorda diyan sa Philippine National Police. Pero siyempre, sadyang marami lang talaga ang mga pasaway na mga pulis. At kung kinasuhan niya man ito si General Macanas, ipalagay ko, mga kababayan po natin, ay nakinig lang ito sa mga binubulong sa kanya ng kanyang mga tauhan, which is hindi na panood, hindi na himay-himay ng maayos ang vlog ni General Macanas. So dismayado po tayo dyan sa ginawa ni PNP Chief Acorda. At ramdam niya naman na talagang mahina yung kanyang kinaso dito kay General Macanas. Kaya abangan na lang po natin ang magiging resulta sa kaso at siya mismo nagsabi na hindi niya na umano pwedeng bawiin. So hayaan niya na lang ang husgado na ang bahala magbigay ng kanyang husga patungkol sa kanyang kinaso.
kay General Macanas. So ganoon pa man ay hindi pa rin umatras itong General Macanas, ano? Tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagbablog, ang kanyang pagsisiwalat, paglabas ng kanyang opinion sa loobin patungkol sa administrasyon ni Pangulong Marcos, which is sa kanya ay hindi niya ito nagugustuhan at may mga negatibo siyang nakikita na palagay niya na dapat na umano hindi niya na susundin o parang sinasabi nating nag-withdraw na nga siya ng kanyang suporta kay Pangulong Marcos. At yun nga, may mga kumakalat na gumagawa sila ng planong destabilization. Pero hindi, walang katotohanan yan. Kinumpirma na rin mismo yan ng AFP at ng PNP na walang destabilization nangyayari ngayon laban kay Pangulong Marcos. Anyway, abangan po natin ang iba't ibang update pa at good news. At sinisibak na, kinakasuhan na yung mga pulis na iskalawag. So, although sinabihin natin na hindi talaga maubos, at least mabawasan lang man, mga kababayan po natin. Maraming salamat po at yan po yung ating update. Hanggang sa muli, huwag kalimutan mag-follow, subscribe sa ating social media platform. Pa-like, pa-share na rin po, mga kababayan, para lagi kayong updated sa ating reaction videos. Maraming salamat po.